Welcome po sa aking YouTube channel. Sa mga hindi pa po nagsusubscribe, please click the subscribe button po at huwag kalimutang i-click ang notification bell para ma-update po tayo sa mga new upload videos. Ayan po, kung makikita nyo po, on the way na naman po tayo. Ayan, nagbibiyahe po tayo sa ating, uh, uh, night duty area po. Ayan, mayroon po tayong overtime. Lalabas po tayo at pupunta po tayo sa second industrial po ng Dammam. Ayan, tayo pong maglakbay. At kung mapapansin nyo po, tahimik ang daanan, walang masyadong traffic. Dahil holiday pa rin po ngayon, it's Eid Mubarak. Pero kayod lang po tayo habang may over, habang may O T pa. Ayan po. Dito nyo po mapapansin, kahit na nasa labas ka na po ng city, maganda pa rin po ang makikita nyo, lalo na po sa gabi. Dahil ito po, ang, ma-appreciate nyo po ang ganda ng Saudi Arabia dahil sa mga pailaw-ilaw po. Ayan po. On the way pa rin po tayo. Nandito na po tayo sa Camp Chi Bahrain Road. Ayan. Sa mga male nurses po, ayan, in demand po tayo ngayon dito po sa Kingdom of Saudi Arabia. Ayan, kasi sinusupply po tayo sa mga M M S R clinic o Aramco clinics po. Ayan, pagkakataon na po natin, hindi lang po sa Western country, pati rin po sa Saudi Arabia, hindi po nagkakalayo ang kanilang sahod. Lalong-lalo na po ngayon, kinikwenta na po ang yung years of experience, doon po sila magbabase sa yung basic salary. Ayan, sa mga male nurses dyan, oh, wag kayong pipirma kagad ng kontrata nang hindi nyo po nababasa. Ayan, malaki na po ang offer sa mga male nurses, especially po sa marami na pong mga experience. Ayan, sa mga sumasahod, marami na pong sumasahod dito, pataas po ang basic ng limang libo. Kaya, check nyo po ang kontrata bago po o pumirma. Ayan, bibigyan ko po kayo ng, ah, example po. Kung ang basic salary mo ay anim na libo, that means eight hours ang working hours po isang araw, six days a week po yan. So, yung sumobra ay overtime. Doon po tayo papalo po. Kung do-, twelve hours ang over, ang working hour mo, so it means may four hours overtime ka po.
Pag Friday, it's off at magtatrabaho ka another twelve hours po. So kung kuwentahin mo po, magta times two po ang iyong basic salary. Yun po ang magiging sahod mo. So kung ang basic mo is five plus five is ten. Kung six K ang basic mo plus six K is twelve. Ganun po ang magiging sahod. At mga kagandahan po niyan, wala po tayong tax dito sa Saudi Arabia. And mostly po, pag nasupply kayo sa company po, libre po lahat. Lalong-lalo na po kung ikaw po ay nasupply sa sarili, mayroon ka pa pong additional. At higit sa lahat po, okay ang accommodation, okay pa po ang pagkain, at may bonus ka pa. Ayan, kaya sa mga male nurses, ayan, piliin po natin, mamili po tayo. Huwag lang basta-basta, uh, pipirma po sa kagustuhang makaalis lang sa Pilipinas. Tapos pagdating dito, nakikita mo yung sahod ng iba, gusto mo nang umuwi at mag-apply ng iba. Kaya bago po mag-apply, tignan po ang kontrata. Ayan, malapit na po tayo. Papasok na po tayo sa isang, uh, sa compound po ng isang company. Ayan, dito po, kailangan po ng special I D bago ka papasok. Hindi ka basta po makakapasok. Yan po ang kanilang first gate at nada-, naada-, nadaanan na po natin ang second gate at ang third gate. At papasok na po tayo sa loob. Ayan. Ayan, maraming salamat po sa lahat. Ayan, huwag kalimutan pong mag, mag-like o thumbs up po ang tawag doon. At i-click ang notification bell. Salamat po sa lahat. Thank you.